Para mag-support po kay, um, kay Sir Wilbert Tolentino sa, siyempre sa school, di ba?
Mhm. Ano mga pinagkakaabalahan right now?
Right now po, Sanggang Dikit. Ayan, yung kasama ko po dun sila Jennylyn, si Dennis.
Mhm. Mm. How does it feel working again with Jennylyn, ano? Nakas ano dati katrabaho mo, kasama mo sa Starstruck before?
Jennylyn? Masaya kasi ang tagal ko nang wini-wish talaga. Actually, kailan ko ba sinabi? Parang actually last year, sabi ko, sabi kasi sa Tito Boy, sino na, ano naman gusto, sino kaya yung gusto mo makasama sa work? Sabi ko, feeling ko si Jennylyn. Kasi ang tagal ko na yung hindi nakakatrabaho eh. Tapos eh, sa leading man naman, sino? Sabi ko, si Dennis. Nung napunta ako sa Sanggang Dikit, sabi ko, parang namang pagsa- pagsabi ko biglang nangyari. So, nakakatuwa kasi last time na nagka-work kami, two thousand four pa.
Ano ba yun? Ano yun?
Ay, five, five. Um, Forever in My Heart.
Hmm, okey.
Umaarte pa po si Miss Regine Velasquez.
Noong mga panahon na yun, oo.
<laughs> Yun, opo.
And now, kamusta bilang actress si Jennylyn? Na anong napansin mo? An anong improvement niya or anything na na
Siyempre super, um, happy po ako na, um, very professional, di ba? Tapos happy ako sa amin, actually. Kasi siyempre para kami magkakapatid, di ba? So tinitingnan ko as kami, na wow, nandito pa din kami.
Hmm.
So, sobrang blessed.
Katrina, maraming natutuwa sa inyo sa mga videos niyong dalawa ni, ah, ni Katie, anak mo.
Sino po? Yes po.
Oo, kamusta yung relationship niyo? Paano, um, how happy you are na ang anak mo very mabibo at maraming natutuwa sa kanya?
Sobrang, sobrang unexpected po. Um, happy, happy ako na marami po kaming napapasaya at nai-inspire sa social media. Um, yun nga na hindi namin ina-expect talaga. <laughs> Ano lang, katuwaan lang siya. Tapos bigla ngayon, um, parang nagiging ano na siya. Hindi na siya libangan eh. Nagiging trabaho na nga din namin siya kasi kahit pa paano nakakatulong din po sa amin.
Hmm, how you will describe her as a daughter?
Daughter ko?
Mm.
Sobrang sweet po. Tapos ano, um, smart. Tapos makulit talaga. Makulit po.
Mhm. Any advice for those mom na syempre we all know na special si ano, ano lang advice mo sa mga mommy na may mga anak na just like
Um, syempre, huwag po natin sukuan yung mga anak natin. Um, kailangan talaga nila ng, kailangan talaga tayo ng mga anak natin yung oras natin. Mas kilalanin natin po sila. Diba? So, ayun, um, yun, kilalanin po talaga. Kailangan po natin kilalanin, hindi lang yung basta tayo magbibigay ng oras. Kasi yun din yung kulang ko before eh.
Mhm.
Parang kulang ako sa oras, puro provide.
Oo.
Pero dahil ngayon, syempre, marami na rin nabawasan ng mga bayarin, like mga bahay ko, bayad na. Kahit pa paano, nakapagbigay na po ako ng time sa anak ko.
Mm. Mm, mm, mm.
So, priority talaga.
Marami natutuwa sa mga videos ng dalawa ng daddy niya, no? Ano nang reaction mo na ang ganda ng closeness nilang mag-daddy?
Happy. Okay lang.
<laughs> Happy, happy for them, oo.
<laughs> Happy for them, oo.
Mm, na maano. Ano, question kayo?
<coughs>